Eto na nga ba ang matagal ng warning ng mga legitimate rallyist at Duterte supporters na may nag-organize na sasama sa protesta para gumawa ng gulo, para ang mapagbintangan ay Duterte supporters? Watch these videos.
Super, super rabid na mga yellows na mga bata. Parang mga ano sila eh, mga instigator talaga, alam mo yon? Nag-i-instigate talaga sila ng gulo. Di naman po ba kayo nasaktan? Tinamaan ako ng ano, tinamaan ako ng mineral water bottle. Pero carry lang, ganun. Kasi hanggang pakyo-pakyo lang naman yung mga bata eh. Tama nga, Ignis, gusto talaga nilang magkasakitan, ganyan. So ako talagang ano, no, ako kasi parang, I'm really sorry ha, pero ako kasi talaga, I think that the Duterte supporters should really push back. Na pagka kayo, binabastos-bastos nyo kaming ganyan, kaya namin makipagsabayan sa inyo ng harap-harapan. 'Di ba? Of course, I am very careful. I am not going to instigate any violence. I am not going to do, ano, no. But if, kung ganyan kakapal ang mukha ninyo, na bastos-bastusin kami, then try me. Kung kaya nyo kaming pakyuhin sa mukha namin ng bonggang-bongga, papakyuhin din kita sa mukha mo ng bongga nila. Wait. Ayan. Ayan. Many of them are passing us by. Teka lang ha. Ayan, ayan sila. Nang-i-instigate talaga sila. Ayan, nagtatakip sila ng mata, ng mukha kasi vinivideo ko na sila eh. Ayan.
Yan yung namamakyu kanina, yung babae na yan. Ayan. So, eto ha. Ayan, yan. Etong video na to, yan yung, 'di ba? Rally ng mga Duterte supporters yon. And then they're going to encroach the place of the Duterte supporters and then asking them to leave. 'Di ba? Ayan. So yan yung mga yan. I'm going to post it. I'm going to post it. Kasi alam ko, isisisi nila sa mga Duterte yan eh. 'Di ba? Ayun, may nabaril daw sa Mendiola. Kasi nagkakagulo na talaga dun eh. Violent na talaga eh. Violent na talaga. As in. And ako nga, kaya pinag-iingat ko yung pupunta ng Liwasan kasi nga, this is really expected to happen.
Natatakot ako, Pamela, na baka bukas makalawa, yung nangyaring kaguluhan kagabi, kahapon, sa Mendiola, ay isisi nila sa Hakbang ng Maisug. Dahil sa naratibo pa lang ng mainstream media, ay kakaiba na. Natatakot ako na baka bukas makalawa, eh tayo pala ang gumawa ng masama kahapon na hindi naman talaga tayo. Kaya nga kung napaka simple lang nung kay, eh, sino ba naman ako? Request ko lang naman yun. Huwag na magpe-face mask. Kasi kino-cover pa. Merong habang may nagsasalita sa rally natin kagabi kasi wala nang masyadong formal na programa eh. Dahil hindi na makapasok yung truck natin. Habang may nagsasalita, may sumasagot sa kabila ng mga kabataan, ng mga naka-face mask. Tapos nung hinihiling kita yun sa live natin, nung hinihiling na tanggalin mo yung mask mo, tanggalin mo yung mask mo, ayaw tanggalin. So alam na natin, pag ikaw ngayon, ako ah, kasi nakita ko, na, yung sobrang worry ko, pag nakita ko, pag ikaw, oh, sabi, oh.
Pero nasa kilos kasi. Nasa kilos kasi kung nasa kilos nga, eh, if you see
Kaya anyway, simple lang yung kahilingan ko. Simple lang yung kahilingan ko. Ayokong, ang akin lang doon, sige, kasi kung hindi natin, hindi natin ipakita na iba tayo dahil lang sa pagkilos, dapat pati yung sa pananamit, okay lang yun. Kung ang kulay natin, itim, kung ang kulay natin. Pero yung mukha natin, pag hindi natin ano na, eto kami, oh, wala kaming dapat itago. Kasi pag ikaw naka-face mask ka, eh, may tinatago ka. Ngayon, kung masama ka pakiramdam mo, di diyan ka lang, huwag ka na makisama sa gamba, di ba? Ngayon, pag alam mo na malapit na sa kaguluhan, iliwasan Bonifacio, okay lang yung pamilya. Wala pang kaguluhan doon. And take note ha, dapat alam to ng kapulisan, ng mga otoridad at ng buong intelligence community mismo. Na habang nagpo-programa pa lang tayo, dakong alas 2, alas 3, sa Liwasang Bonifacio, Eh meron nang nagsusunog, meron nang batuhan na nangyayari sa Ayala Bridge at hindi Hakbang ng Maisug yun. And take note, habang nagmamarcha pa lang tayo, meron nang nagbabatuhan sa kahabaan ng Claro M. Recto at hindi tayo yun. Kaya masaklap at masakit yung ginagawa na pag-spin ng mainstream media na alam naman nila na may nagproprograma sa Liwasang Bonifacio at tahimik tayo. Iba yung sinisigaw natin, Marcos resign, pero yung Marcos resign na sigaw natin, hindi para dumating tayo sa punto na ultimo mga kasamahan natin pulis, eh saktan. At hindi yung pagsisigaw natin ng Marcos resign, na darating tayo sa punto na ultimo yung nananahimik na establishmento ay papasukin mo. Itong mga kabataan ito, hindi ko alam, Pam, kung kargado ba ito. Kargado ba ito ng pera? Kargado ba ito ng ilang personalidad na may masamang pakay para guluhin ang gobyerno? O kargado ba ito ng gobyerno mismo para magkaroon ng gobyerno ng dahilan na magdeklara ng martial law? May mga kabataan, may nagsabi gusto nila ala Nepal. Bakit pinasok yung Sogo Hotel? Maling-mali yung mga batang yun. Kasi yung Sogo Hotel, wala pong kinalaman yung establishmento yun. Ha? Kung gusto nila maging mag-ala Nepal, wag silang sumama sa, wag nilang itaon yung marcha kahapon na dapat ginugunita natin yung ika-53 taon na anibersaryo ng martial law. Tulong, Pam, yung sabi ko nga kanina yung downside ng social media, no? Ito na may upside ng technology ngayon. Ibang-iba na ho yung rally nangyari ron sa Claro M. Recto kasi kung babalikan natin yung kasaysayan ng first quarter storm noong 1970s, wala pa akong mga CCTV camera noon. So ngayon may CCTV camera na ngayon, bawat kanto, bawat sulok, bawat poste, eh makikita nyo, matretrace nyo agad kung sino-sino ba itong mga kabataan to. I heard unconfirmed reports, almost 100 ng mga kabataan na ang rounded up ng pulisya and may mga magulang lang nakikiusap para pakawalan yung kanilang anak. And sana makuha rin ang background nila. And isa pa sa nag-aalala ko, Pam, baka may isang sumigaw doon na taga Maisug po kami. Yan yung takot ako eh. Worry kayo na biglang mabaliktad para lang kasi nakikita ng gobyerno to na ang grupo ng Hakbang ng Maisug o yung mga ilang Duterte aligned organizations lamang ang may malinaw na panawagan ng agarang pagbibitiw ng isang Marcos Jr. kumpara sa ilang grupo ng Dilawan, civil society, oligarch, pakawala ng mga oligarko at kaliwang grupo na ang panawagan nila ay huwag mag-resign ang isang Marcos Jr.
Eh pag tinanong naman yan kung ano ang objective, adhikain at mga advocacies ng Maisug at hindi nasagot, eh we know it. And we all know already na hindi ganyan ang Maisug. Hindi, di ba, konting pagkakagulo sa Ayala, nag-worry tayong lahat na, uy, iba ba to sa atin yan? May nag-iisip para sa grupo. At lahat tayo, dahil nakuha natin yung ganong practice, we also manage now to assess ng mga sarili natin na baka iba to sa atin yun. So right there and then, naglabas ng statement na kung ano ang nangyari dito ay hindi kagagawan ng ganyan. At tapos may denial na hindi yan ang napag-usapan, blah, blah, blah. So, naman.
Natama yan, Pam. Natama yan. Kasi huwag natin kalimutan, Pam, ha? Huwag natin kalimutan na ang bisyo ng gobyernong ito ay yung tanim kaso, Tanim-tanim witness, tanim kung ano-ano pang tanim yan para mapasama lamang ang kumakalaban sa administrasyon nito. Kaya dapat wag din nating kasawaan na magpaulit-ulit na ipaliwanag na hindi kami yan at hindi namin gawain yan. At ito lang ang direksyon ng aming ipinaglalaban. Kasi yung bisyo nga nila, ulitin ko, tanim kaso, tanim asunto, tanim witness na dapat nating bantayan at dapat nating hindi payagan na mangyari para naman maituro sa mga organizer ng Hakbang ng Maisug yung nangyaring kaguluhan kahapon. Dahil alam na alam ng sambayanang Pilipino, alam na alam ng Panginoong Diyos na nasa tamang direksyon yung ginawang kilos protesta natin kahapon mula Liwasang Bonifacio patungo sa kahabaan ng Claro M. Recto, Morayta at Paanan namin Mendiola.
Mendiola. May mga ulalo kasi na nanggulo eh.
Opo. May nanggulo, oo.
Gusto pa kaming idamay.
Opo.
Sino ba kaya yung mga yon? Siguro, tingin ko yun yung either mga makakaliwa, ano, or mga kaalyado ng pamahalaan, gusto nilang magka-create ng sitwasyon na magkakamartial law para mag-crackdown sa mga legitimate na mga kritiko ng pamahalaan na gawain naman itong pamahalaan ito katulad ng ginagawa ni Risa Hontiveros.
Yeah, definitely. Opo.
Pa-abolish, abolish, libel pa siya. Siya pa demanda ng libel, kita mong kaipokrituhan niya, no? Ay, nako talaga.
Grabe.
Dapat nandoon ka pala next time, sumama ka para kaisa mo ang mamamayang Pilipino sa kanilang puot at galit at pagkamuhi sa ating pamahalaan.
Ay, kaisa ko rin ba? Andun ako, sir, kaya lang behind the scene. Eh, mukhang hindi naman kayo galit eh. Kasi na,
Galit ko noong dumating yung AGLO, yung labor organization, yan, na AGLO, nag-decide kami na pumunta ng Malacanang, marcha na.
opo, opo.
O, so nagmamarcha kami.
Opo.
So pagdating namin doon sa kanto ng Morayta, may phalanx na roon, pero hindi nakaharap sa amin, nakaharap sa Recto.
Opo.
Sabi ko, ano nangyayari? Yung pala, previously mga alas 2, habang nagmamarcha kami, may kaguluhan.
Kakagulo na, opo.
Kaya pala may usok-usok.
Yes.
Ha, yung tear gas.
Sinunog din, may sinunog pa yatang, oo, dump back, tsaka truck, container van.
May sinunog na backhoe, merong pinabagsak na mga yung, ang tawag dito, yung mga street sign, yung may poste bago may street sign.
Opo, yun nga eh, salbahe, oo.
Yung isang bus nga, nabagsakan daw ng street sign. Kawawa naman yung may-ari at saka yung driver.
Opo. Pati yung hotel, may hotel doon na pinagbabasag.
Oo, may hotel na pinagbabasag.
Tapos maraming looters, the looters.
Oo, then may mga Molotov.
Opo.
Merong gustong mag-create ng situation ng chaos para mag-declare ng martial law o whatever o mag-justify ng military rule.
Yes. Yeah. Magulo talaga, oo.
Oo, nagagalit nga kami, minumura nga namin yung mga papalapit na mga mangnanggugulo kasi nandito kami, nakaharap kami, nasa Morayta kami, sila naman sa Recto.
Opo.
Susugurin yung phalanx ng babato.
Opo, opo.
Sabi nga sa amin, hoy, eh, mga nyo, mga nyo, mga nyo, huwag niyo sasaktan ka ako yung mga pulis at yung mga pulis ay mga kakampi natin yan, nagtatrabaho lang yan.
<laughs> Ano? Opo. Maximum tolerance sila.
Oo, at oo, congratulations nga pala.
Congratulations. Opo, mga pulis.
At At yun nga, sabi ko, sabay ding ninakawan niya katulad natin. Eh bakit kakalaba?
Correct.
Anong mapapala nyo? Batuhin nyo yung mga congressman kung gusto nyo. Pero wag naman, wag naman. Pero ibig sabihin, bakit mananakit kayo?
Oo.
Sabi ko, ang tunay na Pilipino, hindi nananakit ng kapwa Pilipino.
Yes, opo. That's true.
Hindi mo naman kalaban yun eh.
Correct.
Oh, sugulin niyo yung bahay ng mga congressman kung galit talaga kayo.
<laughs> Hindi nila alam eh.
Oh, at hindi nyo kaya. Kaya nyo lang pulis.
<laughs>
Kayo naman, oh. Bibigyan namin kayo ng address. <laughs> Biro lang po, biro lang.
Joke lang.
Data privacy yun. Ibig sabihin, ha, doon kayo kahit sa labas ng mga subdivision nila.
Opo. Opo.
Oh, doon kayo mag-rally. Binabato nyo, kapwa nyo Pilipino na ordinaryong mamamayan din katulad nating lahat eh.
Oo nga.
Mali eh.
Tsaka yung iba sa kanila hindi alam kung bakit sila nandun. Yun nakakaloko.
Kaya nga eh. Kaya nga it gives rise to the suspicion na etong mga to ay binayaran lamang para manggulo. May interested persons na gustong magulo dito sa Pilipinas.
Yan. Manggulo lang. Oo.
Gustong maging Nepal, ha? Wala na, hindi naman tayo pwedeng maging Nepal. Wag sana. Although maraming Epal, oh nga, maraming Epal dito.
Epal pwede. <laughs>
Pero Nepal, wag. O Indonesia, yan, oo.
Wala. Opo. Yan yung panawagan natin na wag sana.
Di ba? Oo, wag ganon. Pwede naman tayong magpakita ng ating simpatiya, ng ating galit sa pamahalaan nang hindi nagre-resort.
Sympathy. That's true.
Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. God bless.